Ayan guys, nagkakaroon na ngayon ng kaliwat kanang isinasagawang protesta ng iba't ibang grupo para ipanawagan ang pagpapatalsik kina Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei at kasalukuyang presidente ng Iran na si Masoud Pezeshkian ng Iran. Kamakailan, nang magkaroon ng ceasefire sa pagitan ng Iran at Israel matapos ipanawagan ni American President Donald Trump at lumabas si Crown Prince Reza Pahlavi, anak ni dating Iran King Muhammad Reza Pahlavi, para pangunahan ang panawagan na pagbaba nina Ali Khamenei, 10 ng kanyang mga kasamahan. Nagsimula ang panunungkulan ni King Muhammad Reza Pahlavi noong 1941. Nagtapos lamang ito nang mapatalsik siya ng grupo ni Khamenei noong 1979. Agad na itinatag ng grupo ni Ali Khamenei ang Islamic Republic of Iran na lalong nagpalakas ng mas malawak na kapangyarihan kay Khamenei bilang isang Supreme Leader ng bansa. Napasailalim ni Khamenei ang pangangasiwa sa militar, mga negosyo, state media at eleksyon ng naturang bansa. Imbis na ayusin nila Khamenei ang kabuhayan ng mamamayan ng Iran, ay binigyan pa nila ng prioridad ang pagpapalakas ng kanilang militar kasama na ang pagkakaroon ng nuclear plant ng naturang bansa. Sa kahirapan ng Iran ay bumagsak ang kanilang pera mula sa isang dolyar, US dolyar o US dollar ay naging katumbas ng 700,000 Iranian rial. At ang kanilang bigas ay ng isang sakong bigas ay nagkakahalaga naman ng 1 milyon Iranian rial. Sa rehimeng nila Ali Khamenei sa Iran ay marami ring ang naitalang paglabag sa karapatang pangtao, partikular na ang pang-aabuso laban sa mga kababaihan ng bansa. Sinuportahan din ni Ali Khamenei ang mga teroristang grupo tulad ng Hamas ng Gaza, Hezbollah ng Lebanon at Houthis ng Yemen para pantapat sa kanilang mga kalabang bansa na tulad ng Israel.